It's a uh, windy morning. Windy. Mahang, maangin.
Windy morning and NATO summit. NATO, Papa.
Mahangin na, yeah.
What it means by NATO, Daddy?
North Atlantic Trade Organization.
What does it mean?
Yung mga countries, thirty-two countries uh, around the Atlantic Ocean or located in the vicinity of Atlantic Ocean. America, Canada, and then sa Europe side, Netherlands kasama nga, London, uh, U K, um, Germany, French, France, yung mga E U countries,
Mm-hmm.
meron silang organization na kapag may um, nag-atake sa kanila, na isa sa mga bansa ang umatake, let's say Russia inatake kunyari yung Poland, tutulong lahat, parang barkada, barkada sila, hindi mo sila pwedeng galawin, ganon.
Mm-hmm. Okay.
Kaya nga ginera ang Ukraine, di ba?
Oh, yeah.
Dahil gusto niyang sumama, parang nagpapahiwatig na siya na gusto niyang sumama. Tapos uh, eh, ayaw ng Russia. So parang tinira sila. Ganon.
Okay. So, bakit ngayon may three days ano tayo ngayon?
Ganon.
May NATO summit?
Kasi meron silang meeting.
Oh.
Every year meron silang summit.
No, not every year. Every ten years.
I don't know. Basta meron silang time na nagmi-meet.
Every ten years.
Eh, eh, nagkataon ngayon, ang presidente nila, ang pinaka, ano bang tawag doon? Secretary General nila, si Rutte, Mark Rutte, dating Prime Minister ng Netherlands, taga dito.
Uh, yeah.
So, makes sense.
Ngayon, may three days. May mid, yeah.
May meeting na three days dito. Kaya traffic, sinara yung, para kang, para kang nasa war zone eh.
Sarado.
Parang nasa gera eh.
Yeah.
Kasi, ang daming safety ano eh.
And then problem with the transportation.
Uh, safety, oh,
Kasi hinuhold.
ganun.
Ganon.
Ganun ang nangyari.
Ah, okay. Now you understand, Kuya. And Mama understand it now. <laughs> I don't even know. All I know is that NATO happens every ten years. But I don't really know what, what is that NATO is.
Yeah, NATO. Ang alam ko lang na NATO, si Mang Nato.
<laughs> Ulul!
<laughs> Umuwi na. Umuwi na.
Umuwi na ba?
Putol yung vlog natin kahapon dahil uh, uh, nalobat ako. Tapos ito yung uh, ginagawa ko ngayon na uh, nagbabox, no? Yung mga lumang furniture, no? Pinaganagawan ko ng paraan ito. So bali in continuation, nasa NATO pa rin tayo, NATO Summit at uh, uh, NATO Summit, yeah. Kaya yung mga hindi masyadong busy ngayon sa daan, malapit lang yung NATO, nagbinabike ko lang. So ay yung opisina, binabike ko lang. So malapit, uh, hindi ko hindi ako apektado sa traffic. Anyway, yeah, tuloy na natin ngayon ang vlog natin sa araw na to.
Yun. Let's go. Bali ang sistema, maghahatid muna then magbabike. Ba- babalik dito at magbabike. Ganun ang uh, pinakasistema dyan. Ayan na yung mga barkada natin dyan, oh. Okay? Mami?
Good morning.
So, beautiful day today, eh? Andrew?
Yeah.
eighteen degrees uh, at the moment, and later will be more sunnier.
A little bit more.
Raining.
Or a little bit more and then sunnier.
And then
I no, a little
Can
tomorrow is
bit.
you go here so they can see you?
twenty-two degrees.
I it will be like a rain, like a little bit
Ah. <laughs>
They cannot see you.
rain.
Come here.
It, it will be like a little bit, little bit rain, and then they, and then after that, it's gonna be like sunny.
Yeah.
At least that's what they expect.
Oh, so, akala ko mas
Uy, oh. Tinata.
Still, NATO summit. So, ako, nakasuot na ako ng uniform ko kasi pag sinita ng pulis, para hindi masita ng pulis kasi pag sinita ng pulis, alam na nila na nagtatrabaho ako dun sa trabaho ko. So, yun.
Hmm. Yeah, ah, ganun ba?
Yeah.
Okay. Ay, ito kailangan pala mag-I D.
Hindi okay, kahit nakaano ko naman eh. Sa amin kasi yun ang required eh.
Oo.
Para alam ng pulis na naka ano, yung passport ko nga hindi ko dala. Pero may I D naman ako.
Hmm.
Tsaka yung B S N ko.
Ano, parang ang bigat ng security nila. Ah, ang bigat, ang bigat. Ibig sabihin, very tight. Uh, very, ano, talagang parang nasa, ano kami, war zone. Parang meron silang pangdagat, may, may mga eroplano. So, siguro dahil thirty-two na bansa, thirty-two na mga presidente o prime minister, including Trump. Siyempre, medyo, tapos nasa, nasa gitna pa tayo ng parang ano nila, uh, Iran, Iran U S na ano, escalation war.
Oh, may tram naman pala eh. So, carry.
Anyway, ayokong pag-usapan yung mga gera-gera at mga politika na yan at uh, hindi, hindi para dito yung channel na to. Good vibes lang po yung channel na to. Positivity. Positivity, may mga challenges sa buhay, pero nakakayanan po natin, no? Uh, or, or tina, ibig sabihin, may, may mga challenges pero tinatry nating uh, i-overcome by means of positivity. Ayun.
Yung bao mo nandun sa kusina.
Yeah. May baon pala ako. <clears throat> Mukhang may kanin ba yun?
Ako maaga na rin.
O salad lang?
May kanin.
Okay.
Check mo kasi para alam mo.
Ngayon kay Bunso kagabi kasi ayaw niya.
Anong oras na ba? Ah, aga pa lang.
So mamaya pasta daw. So go.
So, pasta kami mamaya. So, mamaya, no? So,
Netherlands pasta. <laughs> Not Filipino pasta. Mahal kasi ang Filipino sauce.
yeah.
Kaya tipid-tipid habang hindi pa nakauwi ng Pinas, nagbakasyon.
Yeah. Oh, parang walang tao ah. Ito lang sasakyan.
Uh, meron doon sa loob. May pasok naman lahat.
Hi, Valentina!
Ayun o.
Yes.
Okay.
Ito na po.
Bye!
Bye guys. Gaan we, wat gaan we doen?
Bye na kay Daddy.
A little bit.
Gaan we weer proberen, hè?
Oh, bye. Bye.
Yeah.
Uy. Pampa, ano, pampas, pampagana, espesyal.
I saw that.
Oh, oh, oh. Kiss me.
Mm.
Mwah. Yeah, let's go.
Bye na. Kuya yung gym bag mo.
Yeah, okay.
Very good. Very good.
Ito. Tatlong, tatlong box. Mm, makakatipid tayo dito kasi, so, ito pala, tatlong box. Ang mangyayari dito, yung lumang gamit namin, mga upuan na yan, luma yan. So, anong normally dito, binibenta, rini-resell, or uh, tinatapon sa merong tapunan dyan sa labas. Tapos uh, tatawag ka ng, uh, ng uh, munisipyo, may mga dedicated na mga ano ang munisipyo, pipikapin. So, naisip ko, uh, yung bahay namin sa Pilipinas, wala pa siyang kagamit-gamit. So, instead na itapon, uh, ipadala ko na lang para at least, di ba, uh, gamit din namin dito yan. Pag nandun kami, meron kaming something na mga gamit na upuan or painting or mga dekorasyon or unan, <laughs> uh, uh, mesang maliit, yung kakasya dyan, um, kortina, uh, ilaw, mga lampshades, ganun. So, meron kaming magagamit doon na nagamit na namin dito, may sentimental value. At the same time, kung kukumputin mo kasi lahat, although yung iba dyan hindi naman super uh, luma, may IKEA dyan. Uh, tapos um, yung iba naman, mga, mga siyempre, uh, valuable din naman. Kung kukumputin mo, malaki ang matitipid at maano mo, uh, uh, against dun sa bayad sa, uh, kung kukumputin mo yung gastos mo sa bayad sa box, maganda yung ano niya, maganda yung, siyempre makakatipid, sobra, marami, halos kalahati kung bibili mo ng brand new sa Pilipinas. At siyempre at the same time, yung mga singit-singit niya yan, na yan, malalagyan mo pa ng mga, mga ano, mga ang tawag dito, uh, something na let's say chocolate or mga ibang pwedeng gamitin doon. Uh, corned beef, <laughs> alam mo na, spam. Ayun, so mm, medyo, yeah, something na to think about na halimbawa may bahay ka sa Pilipinas at medyo siyempre alam mo naman, medyo hindi naman natin kayang kagaya ko, hindi ko naman kaya yung uh, kagaya ng iba na nagpapagawa na talagang pag uh, tumira eh, isang taon tapos lahat. Ako limang taon na yung bahay ko doon, hanggang ngayon hindi pa rin siya tapos. It's it's, it's okay. Pero may kumbaga nasa sixty percent naman na siya, pwede nang pwede nang pwede nang tulugan. Basic yung gamit wala pa. Yung uh, papag ano pa lang, uh, phenolic board. <laughs> So ito unti-unti para uh, inaano na namin siya, linalagyan namin siya ng furniture. Pino-furnish na namin yung mga gamit doon. Yan, so ganito ang idea na naisip ko. So yeah. So maybe yung iba na na ano na nag-iisip na may kagaya sitwasyon sa akin, baka yeah, ito magandang idea. Ma- makabigay ako ng tip sa inyo. So.